Yan. Parang ahas eh.
Dapat na.
No?
Patingin nga. Yeah, video.
Uy.
Parang ahas.
Mga dala natin, wala na dun.
Laki yun. Umaahon.
Mahaba ano. Parang ano pala eh, dinosaur eh. Dinosaur na mahaba leg.
Tingin nga. Yeah.
Pinutol lang yata yung leg eh.
Eh, gawin mo rito, kay Warren.
Dito.
Dito.
Kuhanan mo, ikaw na kumuha. Eh, ano.
Guys, na yan, na yan.
Basa eh, pamiki.
Laki.
Basa. Ah.
Laki, no?
Iyo.
Yung ulo, kay Warren. Yung ulo.
Talangka.
Okay.
Nalason sa talangka.
Yan, yan. Baba, baba. Ako kumain ng biyaya yata. <laughs> Haba.
Pwede tayo.
Ay, ako mahabang iyawin.
Yeah.
Haba ano.
Haba niyan.
Mukhang kakatayo pa ba natin manok doon?
Oo, dadalhin na lang natin sa bahay ito. <laughs>
Doon na maano ano.
Oo, pwede rin kalatiin natin.
Yung buntot.
Oo. Yung ulo kailangan makita ron eh. <laughs>
Mahal yan, hindi ko nakakuha sana ng buhay.
Wala, tinaga na sa ulo eh.
Ganyan lang yung ano eh. Yung...
Hindi siguro mahuhuli ng kanya.
Hindi kayang hulihin to ng ano.
Madulas eh. Talok. Talok na mahaba.
Hindi, kukuputin.
Susunod mahuhuli nila dinosaur, nandun sa dulo.
Dadalhin sa may ano.
<laughs>
May palos nga para talaga dito.
Akala ko hindi totoo yun eh.
Ngayon lang ako naniniwala. <laughs> Ngayon lang ako naniniwala. Haba, yung nandun, pinakita sa atin, tingnan sa gano'n, no. May antenna rin pala, maliit nga lang.
Magaspang yung ano, mga ngipin.
Tagal na siguro dito niyan.
Kuhanan mo ganyan, sige, kuhanan mo.
Hindi, video eh.
Binibidyo mo ba?
Yung video.
Ganda ng kunin ka din dito mo. Kita-kita yun.
<laughs>
Oh, ikaw naman ano.
Sarap dito sa bundok, may palos.
<laughs> Oh, ikaw.
Ayoko na.
Dito, Gatorade.
Ah.
<laughs>
Madulas.
Ayo.
Madulas nga.
Ito, Gatorade oh. Gatorade.
Labas ang ulo ah. Andun na pala sila.
Nag-Gatorade ka ba?
Eh, kala ko na dito nagpunta siya.
Tagal natin kanina nag-ano eh.
Pag uwi lang pala makakuha ng isang solid.
<laughs> Kung hindi, nawala.
Talangka oh.
Talangka ngayon, kinakain.
Maglalaho.
Tara!
Hindi na talangka.
O tara, ere, kay Warren.
Kinakain ng
Ba't ikaw ang bibit-bit niyan?
Ha?
Iba na magbibit niyan. Hindi na makausad eh. Ba't itali mo yan? Dalawang sinturon.
Walang yadaan natin.
Kayo?
Ano yung sa basa ko? Basa kamay ko.
Uy, sino nagdadaan? Si ano?
Diyan ba tayo dadaan?
<laughs> Dito tayo na kanina eh.
Bakit naman sige, palos
<laughs>
Nakalimutan na yung daan.
Talian natin sa bunganga ng mabitbit na maganda.
Oo.
Wala mo pagkarin.
Lagyan ng ano dyan yung... Hindi pa rin nadaan sa Fernando dyan eh. Wala.
Wala akong balak ko bumalik eh. Wala na.
Wala na. Uwi na talaga eh.
<laughs> Malapit eh.
Gusto na lang makauwi eh.
Sino yun?
Eh, ba ano Ben? Bulig lang.
Sayang ano?
Dalag yung isa. Dalag.
Dito.
Eh, ito dalag eh. Laki rin eh.
Dalag. Malaki rin yun.
Patingin nga'y dalag.
Natidalag.
Hindi ah, Adrian. Dadaling ko.
Sabi na.
Ito dalag.
Dalag.
<laughs>
Ninuno ay nahuli.
Hindi kakasya sa supot yan.
Kasi.
Kasya. Oo. Ayos naman pala. Sulit naman pala punta natin dito. <laughs> Sulit yung nabili natin ano, sodium.
Sodium. Yan.